Sunshine News
Abogado ni F P R D sa I C C gustong makipag-negosasyon kay P B B M. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner M J Mondejar.
Personally speaking, I'm always confident. I can only speak for myself. I can't speak for the judges. We have a judicial process. We've done the best we can. We've argued everything possible. We just hope that the judges will agree.
Reaksyon nito ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C, sa tanong kung mapagbibigyan kaya ng korte ang hiling nilang interim release para sa dating chief executive. Inaasahan ng kampo na maglalabas dito ng desisyon ng International Criminal Court bago magsimula ang confirmation of charges hearing sa Setyembre. Kasalukuyan naghahanda ang legal team ni Duterte para sa September twenty-three hearing. Dito, susuriin ng pre-trial chamber ng I C C kung may sapat bang ebidensya at legal na basihan laban kay Duterte kaugnay ng umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs. Hindi pa ito ang trial mismo kundi isang filtering stage bago tuluyang umusad ang kaso. Mensahe ni Kaufman sa mga Pinoy na nag-aabang ng development sa kaso, asahan raw ang malakas na depensa ng dating Pangulo sa korte.
A very strong rebuttal of prosecution evidence.
Kung mapawalang sala, agad siyang palalayain at isasara ang kaso sa confirmation of charges hearing na mapauwi agad ng Pilipinas ang dating Pangulo. Ayon kay Attorney Kaufman, nais niya makipagnegosasyon kay Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang kliyente.
And I have a request from the Philippines administration and government. I'm still waiting to be invited. I want to speak to you people. I want to negotiate the former president's return now to the Philippines.
Patuloy naman nagpapasalamat si Duterte sa mga Pilipino sa buong mundo na sumusuporta sa kanyang legal battle sa I C C. Magkakaroon naman ng malakihang pagtitipon ng mga Pilipino sa The Hague na itanaon sa linggo ng Confirmation of Charges hearing.
First of all, I would ask all the Filipinos who support the former president to put their faith in the judicial process. Second of all, keep praying for his speedy release with guarantees to the country he requests and for his speedy return to the Philippines.
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sunshine News
Samantala, Marcos Junior nanawagan na mas matibay na depensa laban sa digital scams at banta ng A I. Alamin natin ang detalye mula kay Kapartner Cresilyn Catarong.
Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng summit sa Shangri-La the Fourth, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na anumang makapangyarihang kasangkapan ay maaaring magdulot ng kabutihan o pinsala. Kaya sa digital age, mas kailangang maging mapagbantay ang publiko. Giit ni Marcos, lalo pang nagiging sopistikado ang mga scam gamit ang artificial intelligence, digital currencies at mga sindikatong walang kinikilalang hangganan. Dagdag pa niya, bagamat may hatid na inobasyon ng A I, kaakibat din nito ang banta ng pagkawala ng trabaho at privacy.
This is why we must also strengthen our defenses, manage risks, block malicious attempts before they harm our people.
Ilan sa mga hakbang ng pamahalaan laban sa digital scams ay ang Anti-Financial Account Scamming Act, paglikha ng E-Commerce Bureau bilang one-stop shop para sa mga reklamo at pagsunod sa Internet Transactions Act, at ang SIM Registration Act upang protektahan ang mga mamimili laban sa panlilinlang at mapanganib na transaksyon sa digital na merkado. Binanggit din ng Pangulo ang mga inisyatibo ng gobyerno upang sanayin at bigyang kasanayan muli ang mas maraming Pilipino para sa mga trabaho sa A I, cybersecurity, e-commerce at creative design. Tinukoy din ni Marcos ang lumalalang issue ng online gambling na umaabuso sa kahinaan ng tao.
We are addressing this through initial measures such as suspending the in-app gambling access in mobile payment apps and websites. This way, we can help protect our citizens and preserve the integrity of our financial system.
Ngayong ikalimang taon ng Manila Tech Summit, mahigit isang libo at tatlong daang delegado mula sa higit tatlong daang organisasyon ang kalahok na tatagal mula Agosto twenty-six hanggang twenty-seven. Ang summit ay inorganisa ng FinTech Alliance dot P H, ang pinakamalaking digital industry association sa bansa na kinakatawan ng mahigit isang daan at tatlumpung kumpanya na responsable sa higit siyamnapu't limang porsyento ng digital retail transactions sa Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sunshine News Report.
Samantala, or dagdag pang balita, Nicolas Torre the third, sinibak sa pwesto. Police Lieutenant General Jose Nartatez itinalaga bilang bagong P N P chief. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapartner Paul Montibon.
Tinanggal na sa pwesto si Police General Nicolas Torre the third bilang P N P Chief batay sa isang sulat mula sa Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong Agosto twenty-five taong twenty twenty-five. Sa presentasyon ni Interior Secretary Jonvic Remulla, kinumpirma nito ang naturang desisyon ng Malacanang kasabay ng paglilinaw na walang nilabag na batas si Torre, kundi personal na desisyon ito ni Pangulong Marcos Junior Sa katunayan anya, hindi naging madali ang desisyon na ito, ngunit kailangan gawin.
The president is very fond of uh, General Torre. They, in his brief tenure as chief and even before that as C I D G, the president and General Torre have had a wonderful and productive relationship. However, there comes the crossroads in a president's decision-making that he has to make the tough but necessary decisions to push his agenda forward.
Matatandaang naging kontrobersyal ang ginawang reshuffle sa mga matataas na opisyal sa P N P sa ilalim ng kautusan ni Torre, ngunit hindi ito sinang-ayunan ng NAPOLCOM at ng D I L G. Ayon kay Remulla, isa ito sa mga posibleng rason ng pagkakasibak sa general.
That, among other things, is part of the consideration of the president. There is no sanction. There, the NAPOLCOM has not taken any sanctions As a body, nor has it been discussed, nor has been, has it been filed. This is a personal decision of the president, and uh, he has, after careful perusal of the facts, the order came from the office of the president and not the NAPOLCOM.
Sa personal naman na ugnayan ni Remulla kay Torre, iginiit itong wala silang naging hidwaan ng general.
No, never. P N P chief and I had a, have always had a great relationship. Uh, remember, I only entered the S I L G last October, and that's the first time I met him. And from then till now, our relationship has, I would, I would, I would care to say that it is stellar. We've never had disagreements, and um, save for the last few days about, about certain things. And until now, I still consider him not only as a colleague, but someone who I've gone to battle with and who I trusted big decisions of the president with.
Pinabulaanan rin ng D I L G ang posibilidad ng pagkakaroon ng conflict sa loob ng P N P sa ilalim ng liderato ni Nartatez matapos na unang nagpahayag ng kanilang katapatan kay Torre ang iba't ibang unit ng P N P sa kasagsagan ng usapin ng pagpapalit ng pwesto.
Hindi naman. I think those statements were done in an emotional state. I think in the end they will follow their oaths and be true to their service. We do not consider it in any way as such other than as a statement of support. We do not color it with anything else except that. Um, so we do not expect anything different from the service after this turnover occurs.
Samantala, naging maingay ang pangalan ni Torre kasunod ng mga kontrobersyal na operasyon nito, kabilang na ang marahas na implementasyon ng warrant of arrest sa K O J C leader na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Matatanda ang nagdulot ito ng malagim na karanasan para sa mga miyembro ng K O J C dahil sa kawalan ng hustisya at mapang-abusong pagkilos ng halos libo-libong pulis na lumusob sa compound ng K O J C sa Davao City. Sinundan ito ng isa pang marahas na pagdakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nang pangunahan nito ang operasyon sa sapilitang pagpapadala sa The Hague, Netherlands. Ang desisyon ng Pangulo ay sinang-ayunan rin ni dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Ani Panelo, sa una palang anya na hindi naman talaga karapat-dapat daw na maging P N P chief si Torre dahil sa hindi kanais-nais na mga hakbang nito sa kanilang hanay. Tila naging sirkos na nga raw ang P N P dahil sa mga desisyon nito, lalo sa pagiging sunod-sunuran sa mga iligal na hakbang laban sa K O J C, kay F P R R D at sa pakikipagbangayan nito kay dating acting Davao City Mayor Baste Duterte. Sinira nito ang magandang imahe ng P N P kung kaya't deserve daw ni Torre na maalis sa posisyon. Hindi nagpakita o dumalo si Torre sa mismong change of command para kay Police Lieutenant General Jose Nartatez Junior Bagamat naipaalam naman ito sa kanya bago ang anunsyo ng palasyo.
Ayon kay O I C P N P Chief Police Lieutenant General Nartatez, wala naman anya silang problema kay Torre.
I don't find any uh, conflict or uh, uh, maaway, no? Basta we follow orders.
Sa ilalim naman ng kanyang administrasyon, naniniwala si General Nartatez na mapapabuti lamang ang kanilang serbisyo sa tulong ng mga matitinong pulis at mamamayan para masugpo ang mga suliranin sa kriminalidad, pang-aabuso sa kapangyarihan at ng ilegal na droga.
I recognize that my aspirations are not mine alone, but shared by every dedicated policeman who sworn an oath to protect and serve. I call upon all P N P personnel. Together, let us forge a path towards a future where the P N P is not just a force of law, but a beacon of hope and integrity. As we move forward, let us embrace the vision set forth by our President, ushering the P N P into a new era of united service where every officer, every community member, and every Filipino can contribute to the realization of a bagong P N P at bagong Pilipinas.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, nag-uulat Pol Montibon, S M N I News.
Dagdag pang balita, former anti-corruption officials, huwag tayong magpadala sa diversion tactics at tutukan ang anomalya sa flood control. Alamin natin yan mula kay Kapar M J Mondejar.
Mainit ngayon sa Pilipinas ang flood control scandal. Mula sa palpak ng mga proyekto, ghost projects at isyu ng korupsyon, bilyong-bilyong pondo ng bayan ang nalulustay dito. Iniimbestigahan na ito ngayon sa Senado at Kamara. Sinabi ni Senator Ping Lacson na posibleng kasabwat dito ang ilang senador at kongresista gamit ang insertion sa national budget para pondohan ang mga questionableng proyekto. Sa gitna ng usapin, pinuna ni Attorney J V Hinlo, dating commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission o P A C C, ang tila diversionary tactics sa media. Ang ginamit na issue, ang umano'y extradition request ng U S government kay Pastor Apollo C. Quiboloy, isang pribadong individual na hindi nagnakaw ng ni isang kusing na pera ng gobyerno. Ani Hinlo, questionable ang timing ng paglalabas ng issue.
Yung kay, kay Pastor Quiboloy, uh, they are saying yung mga kaso niya sa U S, uh, those are already uh, personal cases niya doon. Wala namang national significance yon na pagbigyan talaga ng uh, pansin uh, ng gobyerno.
Para naman kay dating P A C C Chairman Greco Belgica, hindi dapat bitawan ng publiko ang flood control scandal dahil malinaw na propaganda lamang ang ginagawa sa issue kay Pastor Quiboloy.
Opo, tama. Dapat uh, wag talagang bitawan ito, ang issue to ng taong bayan. Dapat kalkalin, dapat i-expose. I-post niyo po na i-post sa Facebook, sa news. Kunan niyo po ng mga videos, yung mga mga anomalyang uh, proyekto na nagawa.
Ayon kay Senator Lacson, mula twenty eleven hanggang ngayon, umabot na sa one point nine trillion pesos ang inilalaan na pera para sa flood control. Kabilang dito ang mahigit isang trilyong piso sa nakalipas sa tatlong taon.
Huwag tayo magpadala doon sa mga diversion, yung mga issues na ilalabas nila para mamatay itong issue to, ibalik na naman sa uh, ibang issue. Dahil pagka ito po ay nawala sa ating uh, consciousness, uulit-ulitin na naman po ito.
Balak maglunsad ni Belgica ng People's Audit sa lahat ng flood control projects. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nangunguna sa kampanya laban sa flood control scam. At ayon sa dating anti-corruption officials, hindi si Pastor Quiboloy ang problema ng bayan, kundi ang mga korap at gahaman sa pamahalaan na walang takot na ninanakaw ang pera ng bawat Pilipino.
Kung sa tingin ng, uh, ng susunod na administrasyon ay uh, hindi sang-ayon sa batas natin ang pag-extradite kay Pastor, hindi natin siya i-extradite. Pero sa ngayon, sabi ko nga, it's premature. Uh, dapat yung pagtuunan ng pansin, tama po kayo, yung mga national issues.
Grabe! Ilang, ilang uh, tahanan, ilang uh, uh, gusali, factories na po sana nagawa nun para nagbigay ng mas maraming trabaho sa ating uh, mga kababayan, para pabahay para sa ating mga kababayan, kung hindi po inanod ng baha dahil sa corruption.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sunshine.
Samantala, Torre, sinibak umano dahil sa binangga ang D I L G at posibleng pamumulitika ayon sa ilang senador. Alamin naman natin ang detalyeng yan mula kay kapartner Troy Gomez.
Ayon kay Senador at dating P N P Chief Panfilo Ping Lacson, lumabis sa kapangyarihan si Torre nang basta-basta nitong inalis sa pwesto ang kanyang deputy na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior kahit walang go signal mula sa Malacanang o D I L G. Pinalala pa ang sitwasyon ng kumpirmahin ni Senadora Imee Marcos ang alitan ni Torre at ni D I L G Secretary Jonvic Remulla hinggil sa mga appointment ng mga regional director.
Ang alam ko lang, ang balita ko, doon sa mga appointment ng mga R D at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh hindi naman tama yun. Siyempre may boss tayong lahat. Eh yung boss niya si Jonvic.
Dagdag pa ni Marcos, umuugong ang umano'y planong pagtakbo ni Torre sa twenty twenty-eight elections.
Ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente uh, sa twenty twenty-eight. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga ng iba, hindi lang pala politiko ang epal.
Ngunit higit sa lahat, lumutang ang problema sa ranggo. Ipinaliwanag ni Senador Ronald Bato de la Rosa na hindi maaring magkaroon ng dalawang four-star general sa P N P.
Na yun. According to the law, there should be only one four-star rank in the Philippine National Police, and that is the Chief P N P. Ngayon na siya ang Chief P N P, siya binigyan ng four-star rank, hindi pwedeng magkakaroon ng hindi pwedeng magkakaroon ng dalawang four-star. So, so paretirin muna siya bago ma-four-star yung i-appoint na bagong Chief P N P.
Ayon kay Senator Bato, kung hindi kusang magretiro si Torre, mananatili siyang naka-floating status pero patuloy na sa sahod. Sa kabila nito, mabigat ang damdamin ni De La Rosa sa sinibak na general.
Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil uh, after nung ginawa niya lahat-lahat, eh, binigyan siya ng posisyon, tapos sinibak lang rin siya. Uh, galit ako na naawa ako sa kanya.
Samantala, iginiit naman ni Senate President Chiz Escudero na prerogative ng Pangulo ang pagtanggal kay Torre. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sports.